Halika dito. Nahiya.
Oh, pila, pila.
Oh, sige, ang maliliit muna, 20.
Oh, oh.
Oh, maliliit mo na.
Oh.
Hello, ang dami pa eh.
Uy, kambal! Sa unahan, bal!
Oh, sige, sige, pila, pila.
Ito muna ang maunang maliit para magalis. Ikaw, wag ka muna.
Oh, si Bibi Labs muna, si Bibi Labs.
Yung maliit, ito maliit.
Ito yung pinakamaliit.
Oh.
Oh, sige, ano, upo lang, upo.
Oh. Ayan, sige, sige.
Upo, Diyos ko.
Uy, ikaw, mataas ah.
Oh.
Dito.
Ikaw, dali.
Uy, padung ka mama.
Oh, adin yan. Oh, ito.
Bigyan ka ng...
Oh.
Oh, yan.
Oh, alis na.
Wow, tado na kay mama.
Oh.
Mama, nakadali 20.
Ito pa.
Oh, yan. Oh, 20.
Oh, tado na kay nanay. Wala na.
Oh, 200. Oh, 200.
Ikaw, sa'yo ilan?
30. Sa kanya.
Oh, ikaw?
50.
Oh, bigyan mo ng 20 siya, ah. Balik mo ang 20 sa akin. Nalo ka dyan.
Oh, yan. Oh.
Sa'yo, Lana?
20, akin 25.
Ilan sa'yo? Ano bang inano mo?
Sa kanya 20. Ay, ako may kumakakuring kasoy.
Hindi. Oh, 20. Meron pa. Ano pa? Nyog.
Wala siya ng kaso.
Ala, nyog.
Oh, sige, bigay mo ng 50. 50, balik nyo ah.
Oh, sige, 20.
Oh, oh.
Ibigay mo sa kanya.
Oh.
Ilan sa'yo?
85.
Oh, sige, 30. 50 na kayo. Ala.
Oh, ibalik mo yung 50 ah. Oh.
Ito, ah.
Ah, ito si ano, patuloy ka muna.
Bariyan natin na yun.
<laughs> Ano?
Tapos 10. Oh, 20, 20 kayo. Babalik niyo sa akin yung 60. Doon.
<laughs>